Hello guys, good morning yan. Papainitan ko pala itong binigay ng amo ko sa akin na tinapay kahapon. Naku, matigas na siya guys. Pero okay lang guys, masarap naman ito kapag parang mag-crispy siya guys. Lalagyan ko ng tuna. So yan guys, no. Nagmamadali ako kasi para hindi ako malate, para hindi makuha ng amo ko yung time ko kasi minsan, di ba, sa kabaitan ko nga, sa kabaitan ko guys is naabuso ako sa time guys. Yung oras ko minsan, hinihingi nila yung 2 oras na mag-stay ako sa kanila. Ay, wag masyadong mabait guys. Alam ko marami tayo dito sa, ano, marami tayong nanny dito sa Qatar, no. Alam ko na-experience niyo ito kapag nasobrahan ka ng bait sa close sa amo mo is nakukuha yung time mo. Yung 2 hours na yun is magre-rest ka na nun. Minsan nagaganyan ako nung amo ko, pero ngayon guys, nagsasalita na ako, sabi ko uwi na ako, di ba? Kailangan ano, marunong din tayo magsinungaling dito sa ibang bansa guys. Naku, kasi kapag hindi tayo mag-wise guys, kung hindi tayo magsinungaling sa kanila, naku, kukunin nila ang buong ano mo, oras mo. Actually guys, ang oras ko dito is 8 to 5. Tapos sasabihin pa niya na pwede bang mag-stay ka muna dito kasi magluluto muna ako. Ay nako, hindi yun magluluto guys kung hindi magsa-cellphone-cellphone siya sa kwarto niya kasi gusto niya kasi na <laughs> ano, gusto niya kasi na alagaan mo pa yung anak nila. So ako guys, no, kung anong usapan, yun talaga. Kasi dati guys, tanga-tanga talaga ako sa oras guys. Bahala na diyan kung sobra ng 3 hours, 2 hours, minsan magpo 4 hours pa akong nagkasobra sa amo ko. Pero ngayon, nagsasalita na ako guys. Naku, huwag niyong pansinin tong mukha ko guys. Ang puti-puti talaga nung paggamit ko na itong ano guys, Gori guys. Ang puti-puti ng mukha ko. <laughs> Yung mukha lang maputi. So, sinisikap ko maging maputi rin yung liig ko. Nako, Gori ah. So, yun nga guys, no, maging wise tayo at matuto tayong magsinungaling dito kasi nga nang-aabuso sila ng time. Inaabuso ako talaga, nagsabi talaga ako nung isang araw. Tapos yung off ko guys, sabi niya sa akin, "Pwede magpunta ka dito?" Ay, sabi ko, "Hindi, may trabaho ako." O, di ba? Kasi alam nila na mabait ka. Kasi wag mo masyadong magpakabait dito. Kailangan matuto rin tayo mag, ano, magsalita na hindi pwede, ganyan, meron akong ginagawa. Halos magsinungaling ka, magsinungaling ka. Kasi yun yung usapan nyo is, ano, 8 oras lang. Yung iba ay kinukuha talaga yung buong oras, buong ano, araw mo, pati gabi nga. Gusto nila kunin. Hay nako. Ako, naisip-isip ko, sabi ko, napakatanga ko ng isang taon na doon sa amo ko na ano, na binibigay ko yung oras ko. Yung oras na yun is mag-relax na ako. Yung oras na yun is pwede ako maghanap ng ano, mag-extra work ko. So yan, don't forget to share and follow. Thank